Yun mga kamatik, ngayon makulimlim mga kamatik at mahangin. Susubukan ko na yung bandera. Ayan. Titignan natin mga kamatik kung ito ay lilipad. Ating bandera di mata mga kamatik, kasi bakit tinawag na di mata, may mata yung mga bandera na ginagawa ko. Napakahaba na ito mga kamatik. Tignan natin kung lilipad. Ayan. Black and white lang mga kamatik.
Pwede ka magkano yan? Pwede ka. Magkano yan?
Ayan mga kamatik, susubukan ko na na paliparin para makita nyo rin. Ayan yung ating bandera di mata. Ayan mga kamatik, malakas na hangin. Subukan na natin, tara na. Ayan mga kamatik, ito na siya. Lumilipad na, nasa ere na.
Shout out.
Ayan mga kamatik, napakaganda.
Uulan na. Ma, anong ulam? Gago, ulan na pre. Ulan na pre. Ulan na ulan na. Umulan, diretso baba. Diretso baba.
Yan yung bandera di mata mga kamatik. Ayan. Napakaganda tignan sa ere.
Yan. Rolyo na pre, rolyo. Suwabe.
Ayan mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo ang ating bandera di mata. Ang ganda ng kanyang lipad mga kamatik.
Tanga, mamaya mo na ibaba. Tigit-tigitin mo muna.
Ayan, salamat mga kamatik.